May mga residente po doon sa island barangay sa Iloilo ang nagugutom ngayon dahil hindi pa umano nahahatiran ng ayuda na nasalanta po ng bagyo. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng update ng atin pong kasamahan mula po dyan sa Bombo Radyo Iloilo.
Inaasikaso na ng Iloilo Provincial Government ang paghahatid ng ayuda sa mga residente sa mga island barangays na naapektuhan ng Bagyo Kristine. Karamihan sa mga island barangays ay nasa bayan ng Ajuy at Carles sa fifth District. Napag-alaman na pansamantalang tumigil sa pangingisda ang mga residente sa isla na pangunahin nilang pinagkukukunan ng makakain. Nagpaalala naman ang mga local government unit sa mga residente na kaagad makipag-ugnayan sa otoridad upang mahatiran ng ayuda. Kaugnay nito, nagbabala si Office of Civil Defense Region six Director Raul Fernandez na bagamat nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo, delikado pa rin pumalaot dahil sa malalaki at malalakas na alon.
Uh, we are continuing ano naman monitoring the situation sa ano sa region. I-impose yun, no, yung cancellation ng mga paglalayag, especially yung mga maliliit na na, na bangka, para po maiwasan natin yung mga pangyayari na meron pong may, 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 may meron pong madidisgrasya.
Si Office of Civil Defense Region six Director Raul Fernandez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!